Nakahanda na ang boxing ring sa Rizal Memorial Coliseum bilang paghahanda sa inaabangang laban bukas, Linggo ikadalawamput pito ng Hulyo, sa pagitan nina Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third at Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte. Nakatakda ang laban sa ganap na alas nuwebe ng umaga sa Rizal Memorial Coliseum sa Maynila, na umano'y charity boxing event para sa kapakinabangan ng mga nasalanta ng bagyo at habagat. Gayunpaman, kinumpirma ng National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration na lumipad patungong Singapore si Duterte sakay ng Scoot Flight T R three six nine bandang alas siyete diyes ng umaga kasama ang kanyang pamilya at ilang tauhan nitong Biyernes ikadalawamput lima ng Hulyo, matapos nitong magbigay ng kondisyon sa P N P chief bago ituloy ang laban. Sa kabila nito, tiniyak ni General Torre na maghihintay siya sa loob ng ring kasama man o wala ang alkalde ng Davao City.